Ayan, update na naman tayo sa ating grafted na kalamansi guys. Medyo malalaki na yung mga bunga niya. Ayan na yung mga bunga. Tapos, ito pa, ayan. Yung iba, medyo maliliit pa. Ayan. At dahil umulan nga ng napakalakas kagabi, oh, nakalibre na naman ng dilig. Ayan, yung ibang mga buko, oh. Marami din siyang naging bunga ngayon, oh. Ayan pa. Hmm, ayan. Tapos, ayan pa. Ayan pa yung iba. Hmm. Hintayin na lang lumaki para mapitas na. Hmm, ayan pa. Ayan. Tapos, ayan pa yung ibang mga bunga. Ayan. At ito naman yung isa pang grafted. Ayan, malaki na rin yung bunga niya. Tapos, meron din siyang mga bunga pang maliliit. Ayan. Bali, yung huling bulaklak niya, ayan, oh. Maliliit pa yung mga bunga. Tapos, ito pa, meron pa dito sa isang sanga. Ayan. Bali, huling bulaklak niya yan. At ito naman yung aking minarkot na una. Ayan. Buhay na siya. Ayan yung kanyang puno. Marami na ring mga dahon. At ito yung bali pangalawa. Pangalawa kong minarkot.
Ayan, buhay na rin siya.